Hello po, gusto mo ba yumaman? Yung ikaw yung habulin ng pera. Okay, may 7.5 ka ba dyan? Oh, may puhunan talaga. Kasi ito po ay iyong ikwintas. Ito po ay isang Libyan. Tunay po to na Libyan. Okay? Galing po to sa geologist at gemologist. And this one I'm wearing also Libyan. But limitado lang po kasi ang 7.5. Now, if you seeing this video, may karapatan ka pong yumaman sa mundo. Now, why don't you try this one? Ito po, pag meron ka nito, may trabaho ka, lagi kang may OT. OT means pera. Kung ikaw po ma ay negosyo, hindi ka papatulugin dahil maraming biyaya, maraming mag-inquire, maraming sales, maraming profit. Nagbabalak ka bang mag-open ng negosyo? Try this one because this is malapit po sa ating solar plexus, ang ating throat chakra at ang ating root chakra. Kung mahina po ang solar plexus mo, ikaw po ay hindi lapitan ng pera. Now, kung palakasin mo ang solar plexus mo, which is number one activator dyan ang ating Libyan. Basta tunay na Libyan, I'm pretty sure po na yayaman ka. Also, the bracelet is good. Now, grab the bracelet also. At saka, pinaka the best po na mai-offer ko sa inyo kung gusto mo yumaman is the Libyan. 7.5 lang. Limitado lang po ang magkaroon ng 7.5 kasi ang iba po ay ano na siya, mabigat. So, kung gusto mo yumaman, try my Libyan now and you will see, hindi mo ako makakalimutan for the rest of your life dahil dito madali kang mag-akit ng pera at madali ang pera pag meron kang anting-anting sa kaperahan, which is the Libyan.